Marami namang witness pa, eh. Marami.
Patingin daw sa kamay mo, Pao. Ito, naghubag ang kamot ni Paolo. Ganyan sila ka-brutal kasi namimisikal sila.
Wala dapat physical. Kaso nag-physical kasi. Pwede magsigawan.
But the problem is, the problem now
Ako, wala ko.
What?
Or they will cover up the whole street and say that's enough.
Hmm. Yeah.
I'm the responsible between the police and the Duterte Street all for 6 months. When this will start again over again, Duterte Street is gone, and then that's the problem.
Yeah. Aalisin na itong Duterte Street. Wala nang ano.
We just opened it till 27 November.
I was having a conversation with the lady.
Blah, blah, blah. Everybody's blah, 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 blah. Even they don't know nothing, they keep on blah, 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 blah. So better shut your mouth and go home.
Tulak suntok sa tiyan.
Excuse me, you're a bully! Teo Moreno, aka Alex Destur.
Madam, huwag lang magmura, madam. Huwag lang magmura. Please lang. Kung gusto niyo makipagbati, huwag kayong magmura. Please lang.
Lagi kayo nagpaparinig sa amin. Bakit kayo nagpaparinig? Oo. Let them go, let them go.
Akala ko ba maayos to?
Yes po, kami ang maiiwan.
Attorney, ay, pakiusap lang namin, huwag magmura dito.
Oh, nagmumura,
Kung gusto nila makipag-ayos, umayos sila magsalita.
nagpaparinig.
Kasi kami nga nakikinig nga sa inyo eh.
Bakit sila nagpaparinig sa amin? Oo. Sino ba sila?
Tumahimik lang nga kami eh.
Taga dito kami. Sino ba sila?
Sino ba sila? Turista lang sila para manggulo dito.
Oo.
Palayasin na talaga tayo ng kiminti dito.
Ah, bahala Basta lang, huwag lang kaming murahin.
Ay, bahala sila.
Putang ina lahat.
Oo. Minamaliit nyo kami dahil hindi kami sikat. Kayo sikat.
Nandito lang yan sila pag may mga VIP.
Oo.
Sino bang mga nandito?
Kami andito, organic kami.
Itong mga yan, yung mga yan na mga
Oo, tapos kami pa ang binubuli ninyo?
Tapos sila pa
Ha?
Sikat lang eh. Pag wala na, uwi na si tatay, wala na kayo.
VIP kayo, hindi kayo VIP dito. Hindi kayo espesyal, mga ulol.
Kaya tingnan mo, napikon na pati ibang supporters.
Oo, minumura-mura. Excuse me, you're a bully. Teo Moreno, aka Alex Destur. Shut up!
Hoy, turista lang kayo
Turista ka dito, paka!
Kami, residents kami dito.
Eh, may residents kami dito, ikaw ba?
Iyang gituklod. Turista kayo tapos agresibo kayo.
Kaya umayos kayo.
Ha? Ayos kayo. Huwag niyo kami pinaparinggan.
We're here every day. Kami yung nandito araw-araw.
Tapos kayo, nagmamarunong kayo dito. Feeling VIP kayo, sikat. Fuck you kayo.
Oh, okay lang yan.
Tapos pag kayo pag sinabi kay
Hindi niyo masabi kay Imee Marcos na sabihan si Bongbong Marcos na mag-resign.
Ayan, nandyan na. Dumating na yung pulis.
Tawag NPA.
Oh.
Nandyan na yung pulis. Darating na yung pulis. Yeah?
Yan ang pulis.
Andyan na yung pulis. Darating na.
Huwag niyo kami hinahamon-hamon dito. Kami taga dito kami. Sino ka ba?
Alaw kayo magmura sa amin.
Paparinig ka dito. You're a bully. Even Harry Roque, you bullied him.
Madam.
Binubully niyo si Harry Roque.
Murahin.
Huwag niyo murahin. Putang ina ka.
Siya lumapit sa akin.
Paolo. Gago ka, ikaw pa yung nauna, tapos ikaw pa yung ano? Gago ka.
Alam mo ba na?
Ma'am, pipitso pangalan mo, di ba? Umalis na kayo. Huwag kayo manggulo dito. Oo, kasama mo yan. Kasama mo yan sila. Umalis na kayo, please.
Kaya sinabihan ko
Nagmumura kasi, tapos napaparinig. Oo, huwag ganyan. Oo. Tangina, ganun ba hinahamon niya? Sino ka ba? Moreno, bakit siya ganyan?
Kanina pa
Oo. Bakit niya binubuli si Harry Roque? Bakit niya pinaparinggan si Harry Roque?
Relax. Yan, hindi, relax lang tayo.
Tama ba yun?
Kanina ka pa dyan, oh.
Binubuli niyo si Harry Roque? Sino ka? Hindi ka sikat.
Ay, hindi! Kasi turista lang yan sila.
Ungol ka.
Huwag nila kami murahin dito.
Oo, huwag niyo ibubuli si Harry Roque.
No! Sinabi niya kanina, putang inang lahat. Putang inang lahat, ninyong lahat.
Oo.
Kaya wag mong takpan, Ruby. My God, kung gusto niyo makipag-ayos, huwag kayong magmura.
Magmura. Oo.
Wala akong pakialam.
Sarado kay para wala ganyan mga kuan, mga troublemaker, mga buli.
Ako, kung gusto niyo mag-usap kayo, huwag kayong magmura.
Nagmumura kayo? Sino ba kayo dito?
Turista lang kayo dito.
Turista kayo, taga kami, taga dito kami.
Kaya umalis kayo.
Umalis kayo dito, mga troublemaker.
Kawawa naman.
Gago kayo ha. Feeling special VIP kayo. You're just a fucking shit here.
Sana ka na talaga ba? Kanina
You are nothing.
anong ginagawa mo dyan?
Special.
Stop.
Oo. Oo, oo.
Mamaya na yan. Pulis diri ipasirado na taga.
Oo nga. Gago siya eh.
Wala na. Okay, sige mag-away.
Duterte pala kayo, tapos inaaway niyo si Harry Roque. Yung ginawa ni Harry Roque sa inyo. Binabalahura-balahura niyo si Harry Roque ang credentials mo. Mga itulong mo. Vote ka! Vote ka! Mga troublemaker!
Oh. Yan na. Padala yung ano, yung may ano, kinalaman sa drugs.
Walang aalis.
Walang aalis!
Walang aalis.
Walang aalis! Kasi, oo, walang aalis.
Ayan na, ayan na.
Walang aalis.
Na, kaulaw na, kaulaw.
Tapang ka?
Hindi nga, walang aalis.
Oo, yan, nagbubuli ang dalawa. Putang-putang ina kayo sa amin. Sige, ngayon.
Walang aalis.
Walang aalis. Organic pala kayo, hindi niyo masabi na kay Imee Marcos na mag-resign si, ano, si Bongbong Marcos.
There you go. Kagwapo ng pulis.
Oh.
Walang aalis, ha?
Walang aalis ha. Sige. Gusto niyo ha?
Gusto nyo ng ganito, murahin.
Na Pilipinas kayo, kami mura-murahin niyo, pakyo ka rin.
O, ayan na. Murahin, murahin yung taga rito, ha?
Oo.
Sige nga.
Ayun na police guys.
Ay, hindi. Para maleksyonan sila, madam, kasi kanina, nagsasalita na si attorney na ayusin niya, pero ayaw pa rin makinig.
Hindi, hindi, hindi. Hindi. Ayusin. Oo, nagpaparinig, mura-mura pa kami. Oy, pakyo ka. Hindi ka sikat.
Sige na. Sige.
Hindi ka sikat.
Alam niyo mangyayari guys, papaalisin na lahat talaga, wala nang Pilipinong allowed dito. Baka mangyayari.
Talk to the police.
Baka tanggalin na itong mga railings na ito.
My love,
Damay-damay na lahat.
talk to the police.
You talk to the police.
You talk to the police because they are biased.
Dahil sa pangyayari. Okay lang magsalitaan.
Yeah, because they want peace, but they are using the words not good and
Oh, I know. Dahil sa dapat salitaan lang kaso nagkapisika lang kanina. <clears throat> Ayan na. Oh.
Kasi
Magkakaroon pa kami ng bute.
dalawang beses.
Oh.
Oo. Hindi yung Moreno.
Mangyayari nito, bawal na lahat ng Pilipino dito. Dahil sa away dito. Malamang. Baka patanggalan ng mayor itong mga bakal.
Meron kami kondisyon.
Mga harang.
Mag-sorry sila na hindi nila pinupuli ang mga organic Duterte supporter. Tigilan nila ang pang-aatake kay Harry Roque at wag na silang bumalik dito. Get the fuck out of us.
Find a common ground. Duterte Street. So lahat ng supporters, kahit maging okay tayo lahat.
Oo.
Alam mo ba yan, meron ba ako sa Leyte, sa Manila before we left, may nakausap ako dito.
Ang hula, sabi niya, hindi niya alam, hindi siya Duterte supporter, sabi niya kailangan maging united kayo kung ano man ang nangyayari because that's the only way PRRD will be released.
Ha?
That's why it's important to me na if
Kaya nga pinagbibintangan na naman
Sila naman ang maingay.
there's a way, okay, oo, pwede na ba tayo mag-ano?
Sila lang naman maingay sa online, sa social media.
Pwede ba, wag na natin palakihin pa ngayon?
Kaya ni ano mo ako kasi ako meron ano dyan kay Aldo.
Yung
Hindi, kasi siya yung nauna, yung baklang retokada, siya yung naunang i-approach yung isa namin, itong kasama namin babae. Ano siya? Magpapaapi na lang kami sa mga turista. Excuse me, taga dito kami.
Ano ginawa niya dun sa
Hindi, gusto niyang atakihin tong kaibigan namin. Eh, husband niya. Eh, bakit siya magganyan-ganyan?
Anong husband?
Bakit agresibo siya? Oh. Eh, hindi.
Huwag na lang pa-post ng post.
Oh, tigilan nila ang pagpo-post ng pang-aatake sa mga organic Duterte supporter. Pangalawa, tigilan nila ang pang-aatake kay Harry Roque.
Lahat tayo.
Pangatlo, wag nila kaming paririnigan at ipuputa-puta.
Hindi. Eh, this pwede, mag-ano tayo?
Shut up, I'm not talking to you. Shut up, I'm not talking to you. Shut up, I'm not talking to you. Maharlika is not here.
Yeah, not here.
Shut up, shut up, shut up. Shut up. Maharlika is not here. Nagkikigulo ka rin eh.
Parang hindi naman to normal ginagawa nila ngayon.
Ipaano sa police kay gusto ko
Ha?
Hindi na normal.
Alam mo, paalisin na talaga tayo dito. Dahil dyan. Pag may nangyaring gulong-gulo dito, ganyan, paalisin, baka alisin na itong bakal.
Mas maayo tanggalo na lang, mas maayo ni tanggalo na lang yung grills diri oy para dili na nila may tabo.
Oh, yan ang bubuli kayo ha.
Oh, ay, bully lagi, nag-live lang, bully agad.
Hindi mo ako pwedeng videohan. Ayoko.
Ayaw ko din.
Pero kung sila makabully sa atin kanina,
Sige.
Ikaw nang ano sa
doing anything, would we even call you out?
Gusto ko sa police talaga kasi hindi ba uncut ang video, so evidence. Yeah, kaya nga nagtanong. Ano gusto mo ipag-ulit? Di ba magtalino-talino? Huwag mag-ano dito. Imagine.
Ilang dumami ang nanood ko.
Ewan ko, ang pangit
Kaya nga, hindi ka namin kilala. So,
Ha?
Ang pangit.
Saan siya, Tony? Umuwi na? Oo, oh, nagulo na kasi.
Talaga lang.
Nag-traffic tuloy yun. Nakaharang kasi yung kotse ng pulis sa kalsada. Nag-traffic na.
Hospital ka pa ba medical? Evidence.
Alvin, they were telling that You charged me.
No, we have video, man. Yeah, we have the video. That's why it's better.
Yes, guys, I will end the live. Makikita to ni VP Sara
Stretch na to.
Para makita nila sino talaga ang nanakit dito.
Ay, sabi ni tatay, kalma lang. Kaya nga sabi ni tatay, mag-uwi na daw tayo.
Ay, nako.
Kalma, walang.
Ikaw, huwag ka busog nagagitna. Akala ko mamaya, mababangga ka, nagpipisikala na ba?
Oo.
Eh, nasa...
Ay, hindi. Ano, aamba nila si Ruby eh. Hindi ako papayag, no.
Kaya nga.
Makakapag-umbagan talaga ako. Kung nila si Ruby kanina, di,
Kanina,
It's a plan daw para mawala ng permit.
Uupak din ako, sisipa ako kahit papaano. Eh, hindi eh. Buti ka mo na umatras.
Sige lang, uncut man din ang live. So nakita nila sila yung
Oh, dapat okay mag-away, walang physical. Dito pa naman sa ating problem. Pag nag-physical ka.
Sinaktan nila si Paolo. Ako hindi. Nilapitan na pero hindi sinaktan.
So, iniisip ko talaga kanina pa mangyayari ito eh.
Hapon pa, alam ko na ito.
Hindi kasi nauna sila dito eh, sunod-sunod sila. Dumating. Tapos nandun yung sa kabila yung kabilang sa. Nung dumating dito, narinig na talaga nito. Asa si Jazz?
Oh, lumayo. Oh, lumayo.
Sila
Yeah, Rosakan. Rosak. Ah, dami.
Sakit sa puso ko.
Kaya nga.
Yun ang takot ko kanina eh. Akala ko sasaktan nila si Rob. Masakit sa puso man lang kami. Di ba? Kaya sumugod ako eh.
Nasa gitna ka nga, sabi ko. Teka,
I will make ano a different live later, guys.
Inamba-ambaan nila eh.
Bigyan kita ng so hindi ko nga nakuha yung nadala ko yung Mag-ano ako ng
Expression, oh,
Napatuon niya ni Pau eh. Napatuon siya sa lupa kanya. Oh.
Hindi ko pa naman dala yung ano ko, yung medical kit ko.
Ang kamot ito gina-report
Ikaw ba yung nandun sa
Oh,
Yeah. Dalawa ako. Oo. Hindi, siya lang yung si Rochelle. Si Rochelle na tumba din. Sana nga si Rochelle ngayon.
Sila nag-atake. Yung lalaki lumapit sa akin, so ganyan ko sa video para makita sa video ko sa'yo, hindi na, di ba sabi ko sa'yo mag-ano ka ng recording ka may Anyway, may witness.
Marami man nakakuha.
So,
Marami namang witness pa eh. Marami.
Patingin daw sa kamay mo, Pao. Ito, naghubag ang kamot ni Paolo. Ganyan sila ka-brutal kasi namimisikal sila.
Wala dapat physical. Kaso nag-physical kasi. Pwede magsigawan.
Problem now
Ako, wala ko. Ang
What?
Or they will cover up the whole street and say that's enough.
Yeah.
I'm the responsible between the police and the Duterte Street all for 6 months. When this will start again over again, Duterte Street is gone, and then that's the problem.
Yeah. Aalisin na itong Duterte Street. Wala nang ano.
We just opened it till 27 November.
I was having a conversation with the lady.
Blah, blah, blah. Everybody blah, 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 blah. Even they don't know nothing. They keep on blah, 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 blah. So better shut your mouth and go home.
Tulak suntok sa tiyan.
Hmm? Hindi. Oo, kasi nagsilapitan ni Pau yung asawa ni ano.
Oh, ito pa guys.
Kampe.
Tingnan nyo.
May nangyari. Eh, siyempre, hindi asawa, lalaki.
And they were telling everybody.
Kaso, dapat salita.
Salita lang, bawal ba yung manakit?
Naku, pag nanakit ka dito, buti ka, abot ng 40 mil euro.
Bawal manakit ba dito? Kasi dito guys, bawal manakit. Salita lang talaga.
Pau dito sa amin, okay lang mag-away. Normal yun. Huwag lang magsalita.
Bawal lang.
Mag-physical.
Bawal physical lang.
Pag nag-physical ka, naku, buti ka rito, bayad ka.
Lamang.
Sira ang phone ko.
Yeah. I understand.
Basag.
Sinuntok ka? Saan ka sinuntok pala?
Pag ganun pa yun.
Saan ka sinuntok sa tiyan?
Ayan o, sinabi raw ni Robbie, kinento niyo kung ano nangyari.
Bawal ano, bawal manakit.
Okay lang, wala akong kinakampihan sa dalawa. Wala lang ano.
60 seconds.
Kinuha tuloy ang mga ano nila. Ayan. Magagalit si Tatay Digong nito sa nangyari. Magagalit si Tatay Digong.
Parang siguro kung kaya lang, pwede pa lang itigil na lang to. Parang
Hindi, sabi ni kaibigan, nakausap niya yung pulis. Pag may isa pang ganito nangyari, alis na talaga tayo dito. Alis na.
Kasi dito, ano talaga, salita lang talaga.
Yeah, marami nag-aaway dito na Dutch.
Bawal manakit.
Salita lang. Pero pag ikaw ay namisikal, aabot ng 1,000 euro ang babayaran mong bute. Ang bute fine. Babayad ka ng fine. Oh. Nabawasan yung mga Pilipino. Ang dami dito kanina, ang daming umalis. Ang dami na umalis simula dumating yung mga pulis. Oh. Ayun oh, dalawang kotse ng pulis hinarang sa kalsada oh. Kakahiya tayo dito. Nakatokwa.
Headline tayo bukas, headline. Dalawang panig ng supporter ni Tatay. Yan po ang kaganapan. Makikita nyo, oh, dalawang kotse ng pulis hinarang sa kalsada. Oh, traffic kanina. Oh. Nagkasakitan na kasi eh. Kala ko mag-uusap-usap lang eh.
Nalagpas yung Dutch ko ba? Moment, moment. Istorya kami sa
Huwag ka na makisali, dito ko lang. Dito behind the camera ka lang.
Dito lang ako. No problem.
Yeah.
Kaya kasi.
Wala.
Bigyan ng leksyon. Bigyan ng leksyon.
Hindi, kaso dapat salitaan lang.
Hindi. Dapat salitaan lang.
Salitaan lang.
Wala
Walang physical.
Kahit magyawyaw.
Hindi. Eh kasi yung mister eh. Mister, oo.
Ikaw kung ako yung asawa.
Ah, oo, pero kabalo ba ang rules ba diri kay bawal man natin.
Yeah.
Sumbag mo kalit. Sumbag mo kalit si ano. Bukan ito kabalo mo kung mali mo yung makita na sila pero nadala gyud siya sa ano. Kung babae, kung babae.
Yeah.
Amot lang tayo, sa video niya. Pero ano, wala nang tinulak ko.
I did.
Kita ko. Kita ko. Tulak nimo.
We have a video, so I'm confident enough that I did. Why would I even explain? We have everything on video, so.
Magsalita lang siya.
Ka dito ako.
No.
Aalisin na daw tayo. Aalisin na mga bakal na ito, no? Ayon kaya kaibigan. Kasi malaking bagay ito hanggat nandiyan dyan si Tatay Digong sa loob, yung mga Pilipinong walang kaalam-alam sa gulo ay pumupunta rito upang bumisita pero wala silang lugar na para tambayan. Eh, kalat-kalat na naman sa labas ng ICC, kaya malaking bagay itong Duterte Street eh. So ayun ang pangyayari, guys. Ika-cut ko na yung aking live ha. Magandang umaga, madaling araw dyan sa Pilipinas at